So mga ka-wonders, uh, nandito tayo sa Ipil Beach. Ang pangalan po nito ay Ipil Beach mga ka-wonders. Sobrang ganda nito. Ayan o. Ayan mga ka-wonders. Pag nandito ka talaga mapapawaw ka mga ka-wonders kasi nga sobrang ganda nito. Ayan mga ka-wonders. So, yung cellphone natin mga ka-wonders, hindi pa ganun ka... Hindi to iPhone ha, yung gamit natin hindi iPhone. Hindi masyadong malino yung camera pero napansin nyo naman. Talagang maganda mga wonders. Ito. Ayan o. So, pag lumapit tayo dito ng konti, medyo maalo na mga wonders. Ayan. So, ito, uh, nandito na tayo sa labas. So, nagpa-lunch kasi kami dito eh. Ah, ito mga wonders. Oh. Ito ang guest namin, kumakain siya mga wonders. Yan. So, talagang maganda dito mga wonders, no? Ito yung mga bato, ayan. Ayun naman yung Helicopter Island mga wonders. Yan. Pag sa malayo, mukha talagang helicopter. Talagang maganda dito mga wonders, no? Kaya lang medyo maalo na. Hanggang dito na lang mga wonders. Maraming salamat.